So, ayan. Yung tanong na biglang umilaw yung tatlong icon. Then, tumigas na po ang preno at humina habang umaandar. Ano kaya ang problema? Sportivo 2015 automatic. Salamat po sa sasagot. So, ito, tignan natin mga comments nila. Yan. So, ang comments ay alternator, positive ground wire, check battery terminal. Pag dyan dalawa habang naka-idle, tanggalin mo negative terminal, battery pag namatay, it means sira. Alternator. O, alternator. Ito naman, alternator problem. Itong isa ay main, check main pulley. Yung isa naman, crankshaft pulley. Ito naman, until mo sa prime. Crankshaft pulley rin yung isa. Ako, ang sinagot ko ay putol belt alternator. Rekta to the point na tayo. Kasi meron din tayong video about yung main pulley, kung ano yung ano niya, yung tawag dito, nagiging issue. O, sabi niya, nagawa na. Maraming salamat po. Nagbigay ng advice, comment, very educational. God bless. Si Sir Naayo Naranyo. Main pulley boss, yung Reggie sa Batawan. Sabi niya. Sir Rolly, usually pag ganyan, battery, fuel sedimentor or alternator, alin sa tatlo? Check your alternator, sir. Bro. Di nagkakarga ng maayos ang kuryente niya. Nakita ko na po, sabi niya. Putol po ang alternator belt. Maraming salamat. O, yun. So, ito. Alternator, sir, hindi nagcha-charge. Malayo po kasi yan eh. Pag sinabi mong tumigas yung preno, ibig sabihin, naputol yung belt niya na nagda-drive doon sa alternator. Na which is, yun yung nasa likod ng alternator ay vacuum pump, no? So, kapag tumigil yung vacuum pump, which is putol nga ang belt na magda-drive doon sa alternator, mawawalan ka ng vacuum. So, ang tendency niyan, titigas yung preno mo. Ayan. Ganyan po yung ano, yan po yung sagot diyan. Titigas talaga ang preno or else, maluwag na yung ano, maluwag na yung alternator belt. Kung hindi man putol, maluwag siya, no, loose na, no, lawlaw na. Isa ring magiging cause yun ng pagtigas ng preno at paglabas ng tatlong icon na yan. So, yan po. So, isa yun sa mga cause, no, kung bakit lumabas yung tatlong icon na yan, yung battery, yung handbrake or brake signal, then yung sedimentor. Ayan. Pero kung umaandar naman at naiwan lang yung parang handbrake na ganyan, handbrakes, ibig sabihin may problema kayo sa hydrovac, no? May problema po kayo sa vacuum. Ayan. May problema po kayo sa alternator vacuum, no? Either yung hose or yung belt din putol. Ayan. So, yan yung mga possible cause. Pagka lumabas yung tatlo na yan at sinabi natin na alternator, Or sa main pulley. Kapag ka may problema sa main pulley, makikita nyo rin tataas yung ano nyo, temperature. Kasi dyan din nakakonect yung ano eh, water pump eh. Then titigas din yung manibela nyo. Titigas yung manibela, titigas ang preno kasi nga main pulley nyo, ano na, ibig sabihin nag-i-slide ng main pulley. So titigas ang steering. Aircon nyo hihina. Yan, hihina aircon, titigas steering, preno hihina, alternator hihina, ayan, lalabas na yan lahat. Yan, tatlo na yan. So yun, pagka yung main pulley, no? Pero bago magka main pulley, iingay mo muna yan, no? Masakit sa tenga, iingay muna yan, no? Kasi yung pinaka damper na rubber na nandun sa main pulley, ano na siya, nagiging wala na siya, yung rubber, nagiging bakal na. So again, maraming maraming salamat po sa mga tumulong kay Sir Anyo at nagbigay ng comments, no? All welcomes po ang comments and suggestion. Shout out na rin po sa team Isuzu Car Enthusiast, no? So Team Ice, no? Shout out po sa grupo nyo, sa grupo natin. So shout out din kay Sir na naka Japanese character, Sir George, Sir Miguel, Sir Juan Joe, Chris De La Peña, Jeff Reyes, and also me, Charlie Tam. Check natin yung ano niya. Yan. Nakita ko na po. Alright. So, yun, sabi niya. Ito lang ang belt. And Sir Reggie, Sir Rolly, and Sir Val Vargas. Shoutout po, no, sa lahat po ng sumagot at nagbigay ng payo kay Sir Anyo. God bless po at stay safe, ride safe po at God bless po sa lahat. Mabuhay po. Thank you very much. Ito po ulit si Tams Demo. Don't forget to subscribe din po pag ano, may nakuha po kayong konting tips. And then kung meron pa kayong mga katanungan, pwede rin po kayong mag-message at mag-comment sa ating mga videos or direct po kayo sa Facebook page ko, Tams Demo. God bless! Bye-bye!